Si Gerald Santos, isang Filipino singer-actor, ay nagbahagi sa publiko ng kanyang karanasan sa trauma mula sa sexual na pang-aabuso na dinanas niya noong siya ay labinlimang taong gulang. Ayon sa mga ulat, si Santos ay inabuso ng isang musical director habang siya ay contestant sa isang talent search competition noong dalawang libo't lima. Ang trauma mula sa insidente na ito ay nagkaroon ng malalim na epekto sa kanyang buhay at karera. Noong una ay sinubukan ni Santos na tugunan ang pang-aabuso sa loob, ngunit pakiramdam niya ay ibinasura ng mga nasa kapangyarihan ang kanyang mga reklamo at pinayuhan pa siyang mag-move on ng mga network executives. Ang karanasang ito ay humantong sa kanyang pakiramdam na ostracized at nagkaroon ng repercussions sa kanyang karera sa G M A Network, kung saan siya ay isang talento sa oras na iyon. Matapos ang pang-aabuso, itinago ni Santos ang insidente sa loob ng labing siyam na taon dahil sa takot at kahihiyan na karaniwang tugon sa mga nakaligtas sa sexual na pang-aabuso. Ang kanyang paglalakbay patungo sa pagharap sa trauma na ito ay naging publiko nang magsalita siya sa isang pagdinig sa Senado noong Agosto dalawang libo dalawampu't apat, kung saan inihayag niya na ginahasa siya, hindi lamang naharas o inabuso. Ang pagsisiwalat na ito ay bahagi ng mas malawak na talakayan tungkol sa sexual na pang-aabuso sa loob ng industriya ng entertainment. Ang pagsasalita ni Santos ay naimpluwensyahan din ng mga kamakailang kaso ng pang-aabuso na kinasasangkutan ng iba pang mga personalidad na naghari sa kanyang sariling mga traumatiko na alaala. Sa paggaling, nagpakita ng resilience si Santos sa pagpapatuloy ng kanyang career kahit na lumipat upang mag-perform sa ibang bansa bilang theater actor the singer. Ang kanyang pampublikong pagkilala sa pang-aabuso at ang kanyang pakikilahok sa mga pagdinig ng Senado ay nagpapahiwatig ng mga hakbang patungo sa pagpapagaling sa pamamagitan ng paglabag sa katahimikan, na kadalasang isang mahalagang bahagi ng pagbawi para sa mga nakaligtas. Ang suporta mula sa kanyang manager at ang pagkilala ng publiko sa kanyang karanasan ay malamang na gumanap sa kanyang proseso ng pagpapagaling. Gayunpaman, ang mga pagtutukoy ng kanyang mga pamamaraan sa pagbawi tulad ng therapy o mga grupo ng suporta ay hindi detalyado sa mga magagamit na ulat. Ang psikolohikal na epekto ng naturang trauma ay maaaring maging malubhang, madalas na nangangailangan ng propesyonal na tulong tulad ng therapy na maaaring isama ang mga paggamot tulad ng Eye Movement Desensitization and Reprocessing, E M D R, or Cognitive Behavioral Therapy, C B T, na nababagay para sa mga nakaligtas sa trauma. Tampok sa kwento ni Santos ang mas malawak na isyu ng sexual na pang-aabuso sa industriya ng entertainment, ang mga hamon na kinakaharap ng mga nakaligtas sa paghahanap ng katarungan at ang pangmatagalang epekto ng trauma.
Ang kanyang karanasan ay nagbibigay diin din sa kahalagahan ng mga sistema ng suporta, kapwa personal at propesyonal, sa paglalakbay patungo sa pagpapagaling mula sa gayong malalim na karanasan.